Magandang araw! Gawin nating masustansya ang simpleng delata. Tara!
Good morning, guys! Hello everyone! Magluluto lang tayo ng simpleng ulam dahil hindi tayo namalengke today. So, meron tayo ditong ito. <laughs> Corned beef. Yan. Gigisa lang natin ang corned beef, guys. Lagyan natin ng sibuyas. Ay, gisa tayo ng sibuyas, bawang. Tapos meron tayong uh, frozen bell pepper. Yan, frozen bell pepper. Ganun pala dapat ang gagawin natin. Sa mga bell pepper, guys, diba madali siyang mabulok. Pag, pag ano, ipo, lilinisin lang natin siya. Yung aalisan natin ng buto, tapos huhugasan. Tapos ilalagay natin siya sa freezer. Yung aking uh, frozen na ano, dahil may nabili ako noon na medyo mura. So bumili na ako ng, dinagdagan ko na tapos pinag, nilagay ko lang sa freezer. Ayan, kaya nagagamit ko. Isang buwan na po yun mahigit. Pero ilan lang naman yung naluluto ko pa na nilalagyan ng ano, nilalagyan natin ng bell pepper. So ayan na nga guys. Wait lang ha. Mahirap buksan ng isang kamay ang ating uh, ano, corned beef. Ayan, ito na po siya. So, ilagay lang natin dyan para magisa natin. Ito, lalagyan natin ito ng tubig. Dahil itong, ano, itong star corned beef, uh, gusto ko to siya. Kasi ano din siya ng Pure Foods eh. Something like that. At saka, swak sa budget guys. Swak na swak sa budget. <laughs> Ayan, hindi na tayo mag-a-add ng ibang pampaalat kasi medyo maalat na yan. Lagyan lang natin yan ng paminta. At uh, ano, konting lagyan natin ng ano, para may twist, lagyan natin ng cheese. Cheese pimiento. Konti lang. Yun. Yan, okay na yan.
Para meron tayong ibang lasa na ma, uh, meron tayong ibang matitikman na lasa. Yan. Tapos, lalagyan po natin yan ng, uh, hindi na tayo mag-a-add ng pampaalat kasi may lasa na. Yan, ilagay na po natin ang, meron tayong konting repolyo na hiniwa ng maliliit. Yan. Tapos mag-a-add lang po tayo ng konting tubig para medyo may sabaw yung ating corned beef. Yun. Then, pakulo lang natin konti. Tapos, yun. Voila na to guys. Okay nito maya-maya. Yan. Maglalagay na po tayo ng paminta. Oh, napadami pa yata. Hindi naman. Masarap nga yung medyo may anghang. Yan. Tapos guys, dahil nagdagdag tayo ng water, naglagay tayo ng water sa ating ano, corned beef na niluluto. So, medyo matabang na yan. Lagyan natin ng konting patis. Konti lang, as in konti. Yun. Okay na yun. Yan. Mekos-mekos ng konti, tapos mga ilang seconds lang, patay na natin yan. At ayan na siya guys. Luto na po ang ating ginisang corned beef with a twist. Yan, patay na natin ang apoy. At ready na ang ating simpleng pananghalian na ulam. Maraming salamat po sa panonood.
Thanks for watching!